Oh my God, grabe. Ang dami mga bay. Oh, tingnan mo mga sapatos. Kung ano-ano pa dyan. Ang damit. Agoy. Hala, ang daming sapatos dito. Wow. Asan kaya mga partner nito mga bay? Parang wala mang mga partner. Wow. Wala yata tong mga partner eh. Oh, yan. Hala ka. Ang dami mga bay. Agoy. Hoy mga bay, ang dami. Good morning. Magandang umaga sa inyo. Bangon na. Ayan oh. Ayan. Ang dami niya nakuha oh. Lo, ayan, backpack. Dalhin ko yan sa inyo. Ah, backpack yan. Ayan. Tingnan natin dito. Laka. Ayan oh, mga walang pareha. Ay, ito may pareha siya oh. Ito, hala, Michael Kors. Ayan oh. Ito pa. Ay, ay, may pareha. Ito may pareha. Hala, mga pareha sila lahat. Kunin ko na to. Ayan, maganda yan. Ayan oh, hakot na. Gusto ninyo na kuan lang, di ba? Ay, kasya, coach pa naman to. Kasya tong agata. Dalhin ko na yan. Hmm. Ayan, oh, magaganda to lahat. Yan. Kasi marami kami mga bay. Ang iba nasa dumpster. O, dito na tayo. Diretso na. Yan. Nakadrive siya ng Honda Civic. Maganda yung ano niya. Drive niya. Talaga namang napakakuan dumi. Ang daming tapon. They're just put everywhere. Hmm. Para sa halaman yata yan eh. Agay ka. Ito pa. Hindi ko alam kung ano meron nito. Pero it's a mess daw. Bakit kaya ito kinuan? Yan oh, ano to? Ka, bakit kaya ito naka... La. Marami man oh, tsinelas. Kasya ba to sa Pilipinas? Ano meron dyan? Ay, sapatos oh. Na. Ay, sapatos daw dito. Ay, mga games. Ang dami laruan oh. Hindi ko kailangan yan. Ito oh.
Ayan oh, meron dyan. Ayan. Saglit mga bay. Mga bay, mga basa sila mga bay. Grabe. Bakit kaya nandirito to? Sus, Ginoo. Ang daming pantalon, ang baho, ang basa. Oh my goodness. Hala. Oh. Tingnan natin. Mga bay, oh, nakahilera lang dito pero parang magaganda sila. Ay, ito oh. Cute. Hala, may mga sapatos. Ayan oh, Michael Kors. Wow. Lagay na natin dyan. Mga baho man mga bay. Ayan. Pero okay lang. Hala, magaganda. Oh. Bakit nakalagay dito? Ayan, may nagtapon sa basura. Kunin ko. Ayun oh, may nagtapon doon. Hala, mga kuan man ni, pantalon sa mga bata, gipanglabay lang dito. Ayun oh. Ayun mga bay, oh. Mga size niyan. Hindi ko alam. Hala oh. Ayan oh. Asan kaya yung partner nito? Hindi ko alam kung asan partner. Yan, mga naglabay doon oh. Sana makuha ako pang simba ba? Small, parang ito. Maganda yata. Ayan oh. Ayun doon ba? Naglabay siya ng basura oh. Ayan. Ayan yung tindahan ng mga expire. Marami yata silang tini- tinatapon mga bay. Kaya puntahan ko. Mamaya na pag wala yan. Hakutin mo muna natin to kasi di ko alam kung ano meron dito eh. Di ba nagtatapon lang. Ay, mga shorts. Wow. Ayan. Sus, kadaghan ba ani eh. Unsa man ni? Be? Di ko, nyo, di ko alam kung nakita nyo na maayos mga bay. Pero ito na yun. Ay, partner pala to. Try natin tong kunin kasi partner. Hala, parang nagtapon sila ng marami. Hala, patay. Ayun na. Kunin ko yun. Parang marami silang tapon doon ah. Ay, mga shorts, napay pantalon. Ayan oh. Mga sanina mga bay. Uy, kaganda. Itapon ko na yan sa mga sasakyan. Ayan oh.
Tadaan! Ayan, leggings. U S A. Hala mga bay, nakikita ko parang magaganda yung tapon nila. Ayan, tingnan mo. Ah. Ito pa, parang lubat yata ako, di ko alam. Di man makita sa aking kamera. Ano to? Uh, baho ah. Ito, sapatos. Wala man yatang mga partner. Sana makakuha ako pang simba ba? Ah, yan mo mga bay. Oh my goodness. Ito sana maganda. Kaso sobrang dumi. Ah. I know! Ush. Pinagbubuksan yata nila mga bay kay iniisa-isa eh. Ang ganda sana ng mga Adidas oh. Asan kaya yung partner nito? Hmm? Wow! Tingnan mo ito. Uy, ang ganda nito oh. Pwede ito isimba. Ew. Grabe. Oh my goodness, napay mga sanina. Ah. Oh my goodness. It's so stinky mga bay. It's so smelly. Mm. Mga bati man. Ayan, pero ma may mapili pa siguro. Tingnan mo. Dito na lang talaga nilalagay. Sus, kabasa ang baho. Sana ito, kuan to. Ah, ayan ito. Kinahanglan to ni Agata. Pwede yan. Ay, patay. Kuyawan po ta eh. Hala, may Adidas oh. Adidas ba to or wow, ang ganda nito ah. Ayan oh. May mga ganito, magaganda to. Pwede yan siya ikuan. Mm. Oh, wow.
Ang ganda nito. Ayan. May tag pa. Pangit naman. May sapatos sa ilalim. Yeah, oh. Grabe. Ayan, oh, maganda yan. Maga- marami sana itong maganda kaso mabaho man. Mm. Oh gosh. Parang dress ito eh. Yan. Sus. Grabe. Anything good in there? Ayan mga bay, binalikan ko dito. Hinahanap ko. Ah, garbage man yan. Ito mga bay, kalkalin ko muna. So mag-live tayo ha. Okay.